Lang ito kasi upo lang ako dito sa agay. Masing maligid ta diri. Upo lang ako dito. Pwede pa nga napa-view naman dyan. Kahit na ano lang, kaunti. Ah, yan lumabas sige. Yan, nagbagulbol. Yan. Oh, yan. Oh, nawala na naman. Sabi na niya, sabi po ni kaibigan nga Maya, ay dito lang po daw siya palagi nag-antay kasi uh, ilang araw po daw, no? Parang uh, isang ano po ako kaibigan nga Maya, isang oh, anim, anim na araw po ako na hindi nakabalik dito.
Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga hunters? Yun, Ghost Hunter eighteen po na muling nagbabalik, no? So, ngayong ano na to, uh, tanghali na to, tanghali na talaga, no? Um, babalik tayo dun, no? Sa ano, uh, kung saan natin palaging makikita po si kaibigang Amaya, no? So, parang yun, dun lang muna tayo kasi habang pinapalamig pa natin, hindi natin pwedeng didisturbuhin doon yung ano, yung ahas. So, ngayon, na, oh my goodness talaga yung ano ko, yung bag ko nabilin. Yay ka, nandun sa ano, nandun yung bag ko sa motorsiklo. Sana hindi mawala yung yabi dun, yung susi. Ito talagang matanda na, no? Ah, makakalimutin na. So yung bag ko pala nandun lang sa ano, nandun lang sa motor nakasabit. Sana hindi ano, sana walang ano kukuha dun. Wala naman yung laman, pero yung lisensya ko, yun lang yung ano dun. So huwag na muna natin yung isipin, no? Ano na natin, uh, subukan natin na ma, ano dun, ng protection. Ah, so yun, uh, bago tayo magsisimula ng mega love shout out po kay ano, kay Ma'am Liz Queen, no, Ma'am Zaira O, Ma'am Bibi Fulido, Ma'am Hads Benigno, uh, Ma'am Mang Rogin Bisinisa, yun, Sir Jonas Santos, at uh, si Ma'am Almira Mangkot, no, uh, ate uh, Tuldin Proganada, Ging Similiano, yun, Ma'am Arlene Bagapuro, at si ano, si Ate Isa, oh, shout out po sa iyo. Uh, kay Mundiar, Ma'am Jenny Luz, no, uh, Chloe Marie, uh, Mary Green Dumalag, at saka si Ma'am Carmelita Arquisa, uh, Sir Vicente Clemencia, uh, Ma'am Judy Villa Carlos, Ma'am Chudora Banjensilar, So sa lahat ng uh, members ng G C ko, Ma'am Janice Avellaneda, yun. Uh, sa lahat no, sa lahat ng members ng G C ko, silent viewers ko, sa lahat ng followers ko, uh, may love shoutout po sa inyong lahat. So ito po yung nagko-comment, no. Uh, shoutout po kay Lady Flower, uh, Susan Tabuada, yun ito, nagko-comment. Uh, si Richard Cervantes, no, uh, Soledad Madrigal, Marlina Aslor, Carmencita Rago, uh, Rowena Tamo, Buena, ano ba to? Bina Bidislia, uh, Junior Santos, kita po sa po to. Uh, Rosel Dugay, uh, Sonny Bitison, si Maha Iskal, Iska Christine Sitcher, Jin Manzu, uh, Gina Asud, uh, si Bay B, ano ba itong pagbasa to? Ma'am Jean, uh, Kubawashi, at uh, si ano, si Sung Selma, Madeline, uh, ano ba to? S W, ah, K O T, Kingdom of the South, ayun, uh, Marical Merto, Lialin Finita, uh, Robilin Posadas, Girly Ligutom, uh, Viviana Timoteo, uh, Alip, Alip Fernandez, Antonia Balsi, Zambales Channel, uh, Juliana Repo, ah, si Ma'am Juliana, no, uh, Repoliesa. So maraming thank you po talaga sa inyo lahat, no. At saka si Ma'am, ano ba yun, si Sirap, no, yun, shout out sa inyo. Uh, Diana Manalo, uh, uh, Pili Tamad uh, lang, Pili Tamad lang, uh, Bayan Hero Kawa, yun. Uh, si Mabili Gitiayon, uh, Rima, Rina Patubo, Patubo Agaser, Patubo Agaser, yan. Mahirap magbasa, no. Caroline Sikat, o yun si Ma'am Caroline Sikat. Jima Picardar, Picardal, Alicia Manja, uh, si Ellen Carsula, yan. Uh, si Elena Darmi, Sally, Sally, ay si Ma'am Sally Lirap, no. So yan, si Ma'am Sally Lirap, Lirap. Na members po ng K O T Kingdom of the South, no. So ingat po kayo palagi, maraming thank you po. Cecilia Bernabe, Lorna Palalon, Jaime Anyasco, uh, Dina Makaramdam, no, Marcel, uh, Marcel Vicente, Crypto Channel, Isabel de la Vega, uh, Bibi, Bibi Fulido, yun, uh, si Alin Lorito, si Masarap Ako sa Lahat, yun, oh my goodness talaga. Uh, Muraki, Murakino, Kimo, Lorita, Ann Bibian Baula, Mylene Cooksin, Priscilita Basa, Lady Lee, no, Miss Shin, uh, Jackie Ong, Maria Victoria Valencia, Nate Prado, Luz Tip, Tim Pliton, at saka si Marivic Miranda. So yun, uh, tapos na to, ilalabay natin. So salamat po talaga, no? Uh, maraming thank you po talaga sa, uh, sa lahat na sumusuporta po sa akin. So mega love shoutout po sa lahat, no, sa lahat lahat, no, sa inyong lahat, sa lahat na nagko-comment dyan.
Uh, siguro may nagko-comment pa talaga na hindi ko uh, na nasali, no? Kasi uh, matagal tayo nakapag, hindi nakapag-explore, no? Kaya tinitipid din na yung ano natin, natitira natin video. Uh, isang araw, isang bisis lang, no? Kaya yun, uh, bihira lang tayo talaga mag-upload kasi sa sobrang busy din sa trabaho, no, hanap buhay. Kaya pasensya po talaga sa inyo kung hindi ko nabasa yung iba or hindi nasali, no? Kasi yung kinukuha na ko ito sa ano, yung shoutout kanina, yung in-upload ko lang na ano, na nasa dagat ako, kami, yung nagmumotor ako doon, doon galing yan. At saka yung last upload ko, dalawa, no? Uh, dalawang video. So yun lang po, no? Yung sa baba, ah, hindi na ako kumuha. Uy, wow. Parang may napapansin ako dito, ah. Ang init naman dito. Dito lang kasi tayo, ha, tayo palagi kasi mahirap doon. Baka gugukurin tayo ng kubra na yon. Pagtawanan tayo, makukurner tayo doon, mahirapan tayo doon kasi ah, lugot yun, creek, hindi tapos kaunti lang yung ano doon. Kaya dito tayo, no? Magantay-antay lang tayo dito. Oo, upo-upo naman tayo. Yun yung listahan ng shoutout natin, oh. Nilalabay pa dyan. Dito lang tayo upo, against the light kayo. Wow, against the light man dito. Saan kaya yung ano? Ah, uh, saan kaya si ano, si kaibigan Amaya? Kaibigan Amaya? Kaibigan Amaya? Ah, uh, pwede po bang makipag ano, makipagmaritisan sa iyo ulit? Ah. Okay. O, nasaan ka? Nasaan ka, kaibigan Amaya? Ano lang to, standby lang ito kasi upo lang ako dito sa agay. Masing maligid ta diri. Upo lang ako dito. Pwede pa nga, napabiyubiyo naman dyan. Kahit na ano lang, kaunti. Ah, yan, lumabas. Sige. Yan, nagbagulbol. Yun. Oh, yun. Oh, nawala na naman. Sabi na niya, sabi po ni kaibigan Amaya, ay dito lang po daw siya palagi nag-antay kasi uh, ilang araw po daw, no? Parang uh, isang ano po ako, kaibigan Amaya, isang oh, anim, anim na araw po ako na hindi nakabalik dito. Kasi yun, busy talaga, may nilakad, no? Ah, ganun talaga kapag ano, uh, maghanap buhay. Kaya matagal akong nakabalik. Yung mga usap-usapan natin dito, tinitipid-tipid ko lang. Minsan pa nga hindi ako makapag-upload kasi sobrang ano, nagtitipid din.
Ah, ah sige. Ah, so yun, sabi po ni kaibigang Amaya, eh ano po daw, no? Ah, yan, may pag-usapan daw ngayon, no? Pero ang pinaalala niya po talaga, eh ano lang, ito po ay mga ano lang po daw. Ano po yun, kaibigan Amaya? Ah, ayan, sabi po ni kaibigan Amaya, ang lahat po daw na pag-usapan dito at nakikita niyo po, no, uh, lalo na sa mga viewers ko, ulit-ulit niya kayo na po, uh, tayo na po daw yung bahalang humusga. At saka kung napapansin natin or nakikita natin na may katotohanan yung kanyang mga sinasabi or naririnig sa video na ito, ay yun, uh, magpapasalamat din at least na uh, nakatulong din or para bang uh, yun, maging aware po, no. So sabi na niya, eh ang ano naman talaga, ang tao hindi daw na namamalayan na nagaganap na pala, dumating na pala, no? Nahuli huli lang yung pagkasabi pero dumating na pala or uh, hindi pa dumadating, no? Pero yun, sabi niya, mga topic ko ngayon, sabi niya, uh, ang pagkano niya, eh nagaganap na talaga yung iba at mayroong hindi, no? Kaya yun, pinaalala niya muli, no? Kaya so salamat po, no, kaibigang Amaya, sa palagi niyo pong ano, uh, wow. Ah, sige, saan po da tayo dito? Kasi yung huli nating pag ano, pag-uusap ba yun? Yung ano, yung pagkagutom, yung bang ang pera ay hindi na po uh, magagamit dahil sa sakuna. Ah, sabi po ni kaibigang Amaya, no, ah, pag-usapan daw yan mamaya, no, may idadagdag daw siya. So mamaya po daw yan ang pag-usapan niya, no. Kaya ang ano niya, sa oh, ano yung pag-usapan natin ngayon? Kasi kaulanon na po dumatay ni taga-ari na ko di kaulanon jud. Ah, sige. So yun, no, sabi po ni kaibigang Amaya, no, ah, ang pag-uusapan po daw ngayon, no, ay dito mismo yung bansa na pinag-aagawan talaga, na kawawang kawawa po sa ngayon, pero unti-unting sumisibol na. Ah, sige po kaibigang Amaya, ma, ano, ah, habang ano, ah, dyan ka para ma makita ka po dito. So sige po kaibigang Amaya, yan, ilagay ko dyan. <clears throat> <clears throat> Pasensya na po talaga kayo. So yun, um, sabi po ni ano, uh, sabi po ni kaibigang Amayo, uh, ano daw, yun daw sa ano, yun daw una, no? Kasi sinabi niya kanina na mayroon, no, mayroong ano, uh, darating na epidemya. Tingnan natin yung ano, yung yung nakaraan, hindi daw, hindi siya, hindi pa siya, no, kasi una lang yan. Ang malala yung isa, no? Pero ang sabi niya, eh dapat daw magpapasalamat din, no, uh, tayo sa Panginoon kasi ang nakaupo daw dyan ay yung sakto talaga. At saka sabi niya, uh, yung namunuan po daw, no, sa time na yun, ay siya po talaga yung ano, siya po daw yung nagbigay talaga ng kalinawan, no, ng tao, or nawawala sa isipan ng tao ang mga maling impormasyon na noon para bang kinukongker yung tao at pinasunod, no, na yung dating namumuno ay ganito, ganyan, masama daw, no, uh, diktador, parang pinipigilan, no. Kaya yung dumating daw, no, naupo po daw yung isang leader na may kamay na bakal, ay parang nawala, no, nawala talaga yung yung dating iniisip. So saan po yan to? Saan, sa tungkol saan yan yung ano? So yun, no? Uh, sabi po ni ano, ni kaibigang Amaya, uh, maintindihan na po daw ito ng tao at sana po daw ay makikita talaga ng tao kahit nasa ang panig man po, no, kasi normal po daw yan. At yan po ay kung sano pa ay drama, yung ano ba, yung uh, tapos na sinabi ng Panginoon at nangyayari, mahirap lang tanggapin, no, ang buong katotohanan. So sana mag-adjust po daw ang tao, no, kasi ang sabi niya, eh, kung hindi lang daw naupo, kung hindi naupo yung kamay na bakal, patuloy tayong maniniwala, no, sa mayroong isang namumuno sa atin na pinaano sa atin talaga, dinoktrina tayo na sobrang sama, no, masama siya. Kaya kahit anong takbo, anong takbo, anong ano niya, hindi talaga niya mararating, no, kasi mayroon nat mayroong naka nakahambin ba yung na malaking issue. Kaya simula daw naupo yung kamay na bakal, At dun napakita ang napakatinding serbisyo, no, mga proyekto, lalong-lalo na po talaga sa balak po ng naunang leader, no, sa bansang ano natin, itong sa Land of Pra, uh, so, uh, kasi Land of Promise lahat naman ito eh. Ano, um, naupo yun, no, sabi po ni kaibigang Amaya, parang naalala ng tao, no, yung plano kasi niya ay pagdugtungin, no, lahat ng mga kapuluan, yung bang mga isla-isla. So kung nakikita natin, napapansin, no, sabi po ni Amaya, uh, napapansin niya ng tao, no, na marami pong mga tulay na ginagawa na pinagdugtong yung isla, no, kasi yan po daw ang plano po talaga ng Diyos na yung nauna. At yun din ang dahilan kung bakit nawala po yung ano, no, kasi nakakita po sila ng magandang serbisyo, tapos um, parang magkaano lang din sila ba, magka yung sinusunod din, no. Kaya yun, um, na ano yung tao, na-convert yung tao, no? Nawala yung yung dinoktrina na yan po ay diktador o masama. Kaya sabi po ni kaibigang Amaya na malaking tulong po yan, no, na maupo po ang tinatawag, no, o nakapredict, or sabi niya ay nasa propesiya na po, no, na yung sa galing sa norte, yung uh, tinatawag na the Oriental Pearl. So nagaling sa norte. So parang plansado lahat, no, plansado talaga lahat. At saka yun nga yung ano niya na ang Panginoon po ay may ano, may may plano talaga, no. Hindi lang napansin ng tao. Minsan ang tao ay hindi ba matanggap, no, lalo na po talaga yung magkakampi-kampihan na, no, yung sa idolist o yung tinatawag na mga loyalist, ganun ba yun sa atin, no. Pero kung ano daw, sana ay hindi, kasi lahat naman daw na tinalaga dyan ay may ano ng Diyos, no, may patnubay ng Diyos at may insaktong panahon talaga, may rason din, no. Kaya yun. Ah, kaibigang Amaya, ah, tama po ba yung pagka ano ko, pagka marites ko diyan? So yun, ah, sabi po ni kaibigang Amaya, ah, tama naman po daw, no? At, at saka sabi po niya ay nangyayari na po yan, no? Nangyayari na po yan noong nakaraang taon, sabi niya. At yung ibang tao hindi talaga yan nakikita, no? Kahit pa daw nagbasa, kahit pa daw alam yung ano, pero hindi nakikita kasi ang tinatarget kasi nila ay yung ano talaga, yung bang nag, nag ano, kung yung bang Uh, yung hindi nila matanggap na uh, hindi na matanggap ng tao na siya pala, no. Pero sabi po ni kaibigan Amaya, ang lahat po daw, no, ulit-ulitin niya, ang lahat po ay may patnubay sa Diyos kahit sino yung maupo, no. At yun po, um, sabi po niya dapat ay ano, magpapasalamat tayo sa Panginoon, no? Lalo na po talaga nabigyan tayo ng leader na yung ano, yung mamumuno, no? Kasi lahat yan, no, naka step by step na po yan kung sino, no? Kasi bawat ano, bawat nilagay diyan ay may papel po yan, no? Madepende na po yan kung yung papel niya ay yung yung termino niya ba sa paninilbihan, yung bang yung kanyang ano, yung bang inuutos ng Panginoon para sa kanya ay mababa lang po ba or uh, mataas-taas po na taon. Kaya wala tayong magagawa talaga kasi ang lahat na yan hindi pa tayo naisilang ay ina, na ano na po daw yan, no, naka nakaplano na po yan. Ang binhod ng tiil, kung uupo kaya ako ng tarong dito. Ah. So maraming salamat po, no, kaibigang Amaya, kasi yan, ah, uh,